Ayan, so i-assemble natin isa-isa mga lodi itong carburetor na ito ng Xrm110. Siyempre, so unahin natin yung kanyang mga jettings. Yung tawag na jettings ay itong mga color tanso na ito, mga kulay ginto. So ngayon, unahin natin ay yung kanyang pilot jet. Ito mga lods mga idol. Dito dumadaan yung ating gas kapag ka idle position. So pagka hindi natin revolution, dito dumadaan or ito yung nagpapaandar sa ating motor. So ikabit natin dito. Dito yan sa mas maliit mga lodi. Ayan. Ito ang nagpapaandar during idle. Ayan. So tamang higpit lang. Dapat di masyadong mahigpit. Sunod natin ang kanyang main jet. Dito naman dumadaan yung gasolina during revolution. So pagka ini-accelerate natin, dito naman dumadaan yung gas. Ayan. So dito yan. Unang-una itong, ayan mga lodi. So unahin natin to. So ang kanyang main jet mga lods mga idol ay nahati sa tatlong parte yan. Meron ito una, pangalawa itong nagbara kanina, at ito yung panghuli, ito na yung pinakailalim. So ang unahin natin mga lodi sa kanyang main jet ay ito. Dito dumadaan yung ating karayom ng piston ng ating accelerator. So pag ganyan yan mga lodi, yung flat na part, yun yung papasok dun sa loob. Ayan, tas sunod natin to. Mahaba. Set thread natin. Ayan. Kailangan mahigpitan niya ng gusto. So higpitan na natin yan mamaya. So isunod natin tong kanyang jettings na ito. Ito na yung pinaka-jettings niya. Dito na dumadaan. Ito na yung kumukontrol sa pasok ng gas. Dahil kung makikita nyo mga lodi, so napakaliit ng butas. Dito dumadaan yung gas during revolution. Pagka tayo nag-accelerate mga lodi. Ayan. Ayan. So mahigpit na yan. Tamang higpit lang. Isunod natin ang kanyang floater valve at yung kanyang floater. Ito yun mga lodi. Ito yung kanyang floater valve. Ito yung nagbubukas sara ng gas para hindi mag-overflow. Kaya pagka nag-overflow ang ating motor, ito yung possible na may sala, or ito yung possible na salarin, or dito nyo hahanapin yung problema ng overflow. Baka pwedeng sira yung floater, yung float valve, or pwedeng may bumara dito sa butas na dinadaanan ng ating floater valve kaya nag-overflow. So hindi niya masarduhan. So ganyan lang yung mga lodi. So isabit nyo lang. Masabit dyan, tapos shoot nyo sa butas. So pagka na-shoot nyo na, so isuksok nyo na yung kanyang pin niya. Ayan siya mga lodi. Ganyan siya. Ayan. So ganyan na itsura. So pagka napuno ng gas, so aangat niya ng ganyan. So mababaraduhan yung butas. So wala nang lalabas na gas para hindi mag-overflow. At syempre, ang sunod natin ay yung kanyang takip. Ayan ang mga lodi. So pag naikabit na lahat yan, so pwede nang ibalik ang kanyang float bowl. Ayan siya. Ang pagkakabit niya, nyo nakita nyo itong butas na ito mga lods mga idol, yung may o-ring sa paligid niya, doon nyo itapat. Ayan. So bali pa ganyan mga lodi ha. Ayan. Pagtapatin natin yung butas nun sa may o-ring at dito. Pa ganyan. Ayan siya.
Kailangan sure ball natin mga lods mga idol na yung o-ring ay nasa pwesto rin. Dahil dyan naman mag-umpisa ang tagas. Yan ang pinaka-gasket niya, yung o-ring na yun. Para hindi tumagas yung gas dito naman sa paikot na to. Ayan. So take note mga lods mga idol. So pang Xrm110 ito. So applicable din to sa mga lods mga idol, sa mga Wave 100 yan. Mga wave type na motor, XRM 125 pwede rin. Halos parehas lang sila. At sa iba pang mga motor na ganito ang kanyang karburador. Napakarami niyan mga lodi, halos pare-parehas lang sila. Ayan, so higpitan natin na maigi para iwas tagas. Ayan. Kabila, higpit din. At isunod natin ang panghuli mga lods mga idol ay yung kanyang ere or yung kanyang idle mixture screw mga lods mga idol kung tawagin. Ito yung idle mixture screw. So dito dumadaan yung hangin during idle position. So ito yung tinotono kung tawagin ng mga lods mga idol. Ito yung tinotono. So ito yung pinipihit para maganda yung minor. Yan. So dito yan. So standard muna natin siya. So itono na lang natin dun mamaya pagka nakakabit na. So ihigpit muna natin siya ng sagad. So ito kasi yung adjustment niya kanina. Saka na lang na tayo mag-adjust pagka umandar na. Sagad natin siya ng higpit muna. So standard lang muna ito mga lods mga idol. Yung adjustment din niya kanina. So ibalik lang natin. So sagad na higpit, yung hindi na siya mapihit. So huwag niyo pupwersahin. So ikutin lang natin siya ng 1.5 turns mga lods mga idol. Ito yung original niya. So yung position niya na yan, so ikot lang natin. Half, isa pa, 1, tas isa pa, 1.5 turns mga lodi. Ayan. So yan yung adjustment niya na standard. So doon muna tayo magstay. So